Mga tol, nakita ko lang to ngayon dito sa Facebook, no? Na-post daw to nung November 4, 2025. So ilang araw lang mga nakalipas, no? Sabi rito, ayon daw kay Congressman Kiko, if the armed forces of the Philippines cannot withdraw support for the President Marcos or for President Marcos, then the Filipino people will withdraw support from the AFP. Naku po, no, pag-usapan natin to, mga tol.
I'm just a young nigga chilling on it. First time I seen ice was a
So eto na nga mga kapatid, no? Kalat ngayon to sa social media. Etong post na to, maraming mga vlogger and Facebook page ang nagre-post na ayon nga daw rito kay Representative Kiko Barzaga na kung hindi daw mga kapatid magwi-withdraw ng suporta ang sandatahang lakas sa presidente, eh hindi na ngayon sila susuportahan ng mga Pilipino. So ngayon gusto ko lang makuha kung ano ang inyong opinion about dito mga tol. Kasi parang naghihikayat sila ng pag-aaklas, no, dito sa Armed Forces of the Philippines. Ang gusto nga kasi nila mangyari mga tol ng ibang mga grupo is kumilos na yung ating mga kasundaluhan, 'di ba, against the government. Mga kapatid, ito hindi to pro Marcos, anti-Marcos mga tol. Ay, wala tayong ganun. 'Di ba? Hindi tayo kaisa doon sa mga nagnanais ibagsak ang pamahalaan kasi kailangan talagang, alam mo, manatiling matatag ang Pilipinas sa harap ng mga kinakaharap nating problema. At hindi sagot mga tol, at nililinaw na nga ng Armed Forces of the Philippines kahit ng DND, hindi sagot na ang mga sundalo mismo ay makikialam. Pero ikaw bilang isang Pilipino, ganon din ba ang gagawin mo o susunod ka ba sa panawagang ito na iurong na rin ang suporta sa ating mga kasundaluhan kapag hindi sila nag-urong ng suporta sa ating pamahalaan? Ano ang inyong masasabi dyan? Comment kayo sa ibaba mga kapatid. So ngayon pag-usapan natin. Siyempre dito pa rin tayo sa West Philippine Sea. No? Gusto ko lang makuha kung ano ang inyong masasabi tungkol doon sa post na yon, no, mga tol. Well, mga Pilipino tayo, kailangan natin maging matalino mga tol, mag-isip. So sabi rito mga tol, dito sa video na to mula rito sa Newswatch Plus Philippines sa Facebook page nila. Sabi rito, China should follow international law. Dapat daw mga tol sinusunod ng China ang international law. Panoorin natin si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez delivers a strongly worded statement condemning China's aggression in the South China Sea and the Interparliamentary Alliance on China in Belgium. Aba, isang Cagayan de Oro representative mga kapatid ang nag-deliver ng kanyang matapang na statement mga tol, pagkondena dito sa agresyon ng China. Panoorin natin to.
Our 200-mile economic zone.
Mr. Chairman, and this year alone, 47 protest notes because China's vessels have been water cannoning and ramming our Philippine vessels and laser targeting our Philippine Coast Guard ships. I call on all our members of the IPAC to join the Philippines in urging China to follow international law for the stability and peace of our region. Thank you very much, Mr. Chairman.
So napakasimple lang naman mga tol ng mensahe, hindi naman paghahamon ng away. Ito'y paghihikayat, panawagan, no, sa isang bansang to, kapitbahay natin, na sumunod. Wala namang masama doon mga tol sa sinasabi niya, no? Para nga daw sa peace and stability. Diba? Para sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon na to, kailangan nating sumunod, irespeto ang international law. Kasi eto mga tol ang nagpapatibay eh, 'di ba, sa kapayapaan, yung pagsunod natin sa batas. Kahit naman saan eh, batas ng tahanan, batas ng barangay, batas ng syudad, batas ng buong bansa, o international law, dapat talaga sinusunod yan para manatili ang kapayapaan at hindi magkaroon ng kaguluhan. Pero kung hindi ka susunod sa batas, eh ano mangyayari, di ba? Magkakaroon talaga ng kaguluhan. Pero eto nga kasi ang pagmamatwid ng China. No? Yung kiniklaim daw nila is karapatan nila yon dahil nga meron silang historical claim, meron silang historical rights. Dahil nga for so many years na daw mga tol, yan ay ginagamit na nila noon-noon pa man daw. Diyan sila nagna-navigate, diyan sila nakikipagkalakalan. At talagang sa history daw nila mga tol, eh kanila yan, yung South China Sea mga tol. Which is yun nga, yung mga nakaraang pinag-usapan na natin sa nakaraang video natin. Diba, pinag-usapan natin kung saan ba nanggaling yung pangalang South China Sea. Yun ay galing pala sa isang Portuguese navigators mga tol, no? Pinangalan niya dun sa dagat na yan para ma-distinguish na itong dagat na to is nasa south bahagi ng China. <laughs> So hindi naman pala talaga China nagpangalan no? Kasi sabi nga dati ni President Duterte, eh kaya sila kiniklaim nila yan kasi doon pa lang daw sa word na South China Sea, eh talagang ano yan, may historical claim na sila dyan. Hindi nga lang pumuputok yan dati, hindi nga lang napag-uusapan yan dati. Nagpalala lang daw ng tensyon na yan is Amerika, yun sabi. Pero nilinaw din naman ni Associate Justice Carpio, batay sa history, kung saan nagmula etong South China Sea. Ngayon, meron pa ako isa pang napanood. Eto naman, kay Secretary Gibo Teodoro naman to, no? Sabing ganon, during China's Cultural Revolution, the Communist Party destroyed its own history book. Sabing ganon mga tol, no? Ito'y sabi, during China's Cultural Revolution, Yung CCP daw, mga kapatid, ay sinira yung mismong kanilang mga history books. So what remains of China's official history is carefully rewritten. Binago, mga kapatid, ang kasaysayan, sabing ganun. To justify the party's hold on power, erasing both tragedies and failures. So maingat daw nilang binago ang kanilang kasaysayan. Yung totoong kasaysayan daw nila ay sabing ganun ha, sinira daw nung Communist Party. Sabing ganun. Ayan oh, balikan natin ha, sabi oh, the Communist Party destroyed its own history books. What remains of China's official history is carefully rewritten to justify the party's hold on power, para daw manatili sila sa kapangyarihan, erasing both tragedies and failures. A nation that cannot confront its past cannot earn the respect of others, sabing ganun. Ang isang nasyon daw na hindi kayang harapin ang kanilang nakaraan ay hindi kayang umani ng respeto sa iba. Speaking truth matters because respect comes from honesty, not from fabricate stories designed to protect those in power. Eh, ang problema nga yung respeto eh. Yung tinutukoy dito ni Secretary Gibo Teodoro, yun yung wala. Kaya nagkakaroon tayo ng problema dito sa West Philippine Sea. Kasi nga ayaw irespeto yung karapatan ng kanilang kapitbahay na i-enjoy, i-practice yung kalayaan dito sa kanilang exclusive economic zone. Samantalang yung kanila, na-enjoy nila yung benepisyo ng EEZ nila. Pero yung sa atin, mga tol, hindi tayo makapangisda ng malaya. Wina-water cannon tayo eh. So panoorin natin tong bahaging sinabi ni Secretary Gibo para hindi ko lang binasa no, narinig pa natin.
In the Cultural Revolution, they burned all their history books. So where does China's history come from? It is contrived. It is created to justify the perpetuation in power of the Communist Party of China, the
Ooh. Ooh.
Chinese Communist Party. And the biggest crime of the Chinese Communist Party is to destroy whatever goodwill the Chinese people should rightly have with the rest of the world.
So ngayon, mga kapatid, bilang Pilipino, ano ang masasabi mo doon mismo sa sinabi ni Secretary Gibo? Comment ka na lamang sa ibaba. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga tol. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.